Pagkatapos nga naming maayos yung aircon na kinuha namin dun sa may Anson. Habang naglalakad nga kami, nag-iisip na kami kung saan na kami kakain.
Son.
Ayaw ngang magkanin ni nanay kaya pizza na lang yung kakainin namin.
Ayaw.
Dito na nga namin sa S N R na pili na kumain. Kaming dalawa ni Geraldine, hindi pa talaga kami nakakakain dito. Pero sila nga halos pabalik-balik na nga dito.
Pero.
Bago nga ako umalis ng Japan, six years ago na rin.
To.
Alam ko wala pa tong S N R na to.
Alam.
Yung Yellow Cab talaga yung pinaka-famous na pizza house noon na kinakainan din namin before. Hindi ko lang din sure kasi nga noon hindi pa naman to masyadong kilala.
Or. La.
Nasa Japan nga ako nagtatrabaho, lagi ko lang din sila nakikita na nagpo-post nga na kumakain nga sila. Bumili din nga sila ng dalawang plates ng french fries at ito nga muna yung una namin kinain.
Sila dito.
So yun nga, dahil first time kong kumain dito, ang napansin ko nga dito sa french fries nila ay talagang patatas pa.
In.
Hindi nga siya preservative, hindi katulad ng sa McDonald's at Jollibee.
At.
Parang katulad lang din siya ng french fries ng Bonchon. Halos naubos na nga namin tong french fries bago nga dumating yung pizza namin.
On. In.
Tinawag na nga yung number namin para dun sa pizza namin, then kinuha na nga siya ni Mary. Dalawang flavor nga yung pinili nila, yung isa beef and mushroom, yung isa naman ham and cheese.
Jane. Sa.
eighteen inches nga yung sukat nito, mas malaki pa nga to dun sa binili namin na Angel's Pizza dyan sa may Tunasan.
Ace.
Dahil nga sobrang laki din, kanya-kanya na rin nga kami ng hiwa. Ako na nga lang nga din ang kumuha kay Geraldine kasi medyo malayo rin sa kanya. Dalawang flavor na nga agad yung hiningi niya sa akin.
Kanya.
Yung beef and mushroom nga yung una kong tinikman.
Yung.
Sa Pizza Hut nga at saka sa Greenwich, ito rin yung pinaka-paborito.
Man.
Kaya ito rin yung una kong tinikman nga dito.
Kaya ko.
Si Nanay at si Mary Nell, ham and cheese yung pinili nilang unang kainin.
To.
Then kami naman ni Mary Jane, parehas nga kami. Si Geraldine naman, pinagsabay na nga niya yung dalawang flavor.
Kami.
Mekos, mekos.
Mix-mix pala yun.
May mekos-mekos lang ni Insan.
Walang spicy.
Meron silang hot sauce.
Yung hot sauce mo.
Mm. Nakakakalahati na nga ako nitong beef and mushroom. Tinikman ko na rin yung cheese nila kasi nga nabubusog na nga ako. Kasi hindi ko na ma-appreciate yung isa kaya hinati ko na nga siya para matikman ko rin.
Baka ko.
Ate, masarap. Yung may bell pepper. Sarap ng bell pepper.
Mga. Na siya. Mother kumakain pa.
Wala kami ni nanay, dito lang umuwi.
Point.
Sa isang piraso ng pizza dito talagang mabubusog ka na kasi ang laki niya.
Pagka
Dalawang pirasong pizza nga parang pipilitin mo na lang talaga yung sarili mong kainin kasi nga sayang kapag ka hindi mo rin kinain. Dumating na nga din yung huli naming in-order na chicken.
dumating
Si Marinel nga yung may kagustuhan niyan kasi nga pantanggal umay daw.
chicken.
Pero yung lasa niya parang mas nangibabaw talaga yung cornstarch or yung harina.
Pero
Kahit na sobrang busog kami, ang ending naubos pa rin talaga namin.
na so yun actually
Actually, meron siya natirang dalawang slice. Binaon na nga lang siya ni Marinel para nga kay Javier at saka kay Lembot. After nga nito, hindi na kami nagpababa ng kinain talagang pagkatapos namin kumain, lumabas na rin kami.
kasi nga
Sobrang tagal din yung inantay namin para makakain. So yan na guys, hanggang dito lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa panonood. Babush!